Hi guys! Isang kontrata na naman ang natapos. Actually, nalulungkot na masaya ako kasi ang dami ko talagang memories sa barko na yon. Oh my God. Kung alam niyo lang. Pero masaya din kasi uuwi na ako. Tsaka may day off na guys. Yun talaga yung pinaka, isa sa pinaka dahilan, day off. At tsaka makita ang pam- pamilya ko. Well, simula tayo sa aking paglalakbay guys, pauwi. Bago ako umuwi, syempre guys, nag-duty muna ako. Oh my God, mga eight hours ata yun. Tapos nag-counting pa kami. So matagal kami matapos. Tapos guys, pagkatapos ng ano ko, work ko, guess what guys? three hours na lang. At saka flight ko na. Oh my God! Nag- buti na lang kamo, naka-impake na ako. Guys, buti na lang nakapag- nakapag-impake na ako ng mag- mga gamit. Yung call time namin seven, buti na lang hindi ako na late. Yun nga lang, hindi naman ako nakapag-breakfast. Ko, oh my God. Tapos na-clear na ako ng clearance guys kasi may clearance pa kasi doon na sinasign yung security at saka yung mga maraming kini-clear doon guys. So nakalabas na ako guys. Oh my God guys, yung feeling ako na feeling doon nga ako. Nalimutan kong dalawa lang ang kamay ko. Tatlong maleta ko guys. So paano ko yung dadalhin? Oh my God, ang hirap na hirap akong dalhin sa labas. Tapos buti na lang sinamahan ako ng kaibigan kong ihatid sa labas. Pero pag naglakad kasi papunta doon sa bus, ako na lang mag-isa. So oh my God, hirap na hirap ako. Buti na lang yung isa ko rin kasama, dinala yung isang kan. Nasa bus na kami guys. Tapos, papunta kaming immigration. Oh my God guys. Ang tagal bago matataka ng C R. Hindi naman sa akin matagal, pero marami kasi kami, kaya matagal. Mga four hours kami nag-antay dun guys. Oh my God, yung mga one hour nakakatulog na talaga ako. Pero at least natataka naman. So after kung after namin mag mag-antay dun ng four hours, well, pumunta na kami ng airport guys. Guess what? Uh, three connecting flights kasi ako. So, nag-embark ako sa Malaga. Tapos, papunta ako ng Barcelona. Oh my God, guys! Sa Barcelona, ang ganda din. Kasi kaya lang nasa airport lang ako. Tapos, yung may layover kami sa Barcelona ng five hours. So, una ko, kumain muna kami ng Burger King. Tapos, uminom din ako ng beer, guys. Oh my God. Ah, ang sarap ng beer, guys. Pero para, parehas lang naman yung lasa. San Miguel lang din naman kasi yun. So, pagkatapos kung ano, tsaka nag-charge din kasi ako, guys. So, papunta namin ng Barcelona. Pila-pila na naman kami ulit, guys. Ang haba na naman ng pila. Mga one hour, two hours na ata yun. Pero finally, na, dumating din naman ako sa airplane. Tapos, pupunta na kami ng Doha to, uh, Barcelona to Doha. Yung flight namin, five hours siya. So, may libreng pagkain, guys. Oh my God, yun yung mga pinakain. Ang sarap din naman yung kinakain. Actually, hindi naman ako mapili sa pagkain eh. Kasi kahit ano naman masarap. Pero totoo talaga masarap yun. Dito yung C R nila, guys. Actually, napakaliit. Hindi naman siya. Sakto ka lang doon. May gripo siya. May basurahan din. Tsaka may tissue. Mabango din siya dyan, guys. Tapos dun, oh, may unting tubig pag nag-flush ka. Pero usually, mga hangin lang yung fina-flush. Hindi ko pa nga na-try tumae dyan sa airplane eh. Humihi lang, <laughs> char.
Tapos yan ako, syempre. Tapos, guys, ayan, nasa ano na kami guys. Welcome to Doha, Abu Dhabi. Tapos yun, sumakay pa kami ng train bago makapunta dun sa gate namin. Kasi yung gate namin ata B. Oh my God, guys. Sa haba-haba ng lakad ko, oh my God, baka pumayat na ako. Pero gustong-gusto ko naman talagang pumayat na ako. Kaya yun, ayan ako guys. Sabi ko, oh my God, ito yung update ng mukha ko. Malapit na ako sa... Bakit po ito ulit to guys? Malapit na ako doon sa gate B. Ayan yung bag ko guys. Tapos guys, after eight hours, ayan na, nakalabas na ako. Nasa Pilipinas na ako niyan guys. Naantay ko na yung baggage ko. Ayan na itsura ko. Haggard na haggard na guys. So two days ba naman na biyahe mo? Tapos guys, akala ko may susundo sa akin. It's a prank pala, wala. Yun lang guys. Bye!